Ayan. Ayan na po yung pinaksiw ko kanina na ano, ulo na isda. <laughs> Yung sa pagdadrive ko, naputol kasi. Ngayon lang ako nakauwi dahil biglang tawag. Ayan na po yung paksiw na ulo ng isda uli. Yung nag-live ako kanina, ayan yan. Tsaka yung kinilaw. Ayan. Ininit ko uli. Ayan o. Timpla ko kung may timpla na yan. Ito pa. At pati itong itong isang ano, ito rin yung yung ano naman to, uh, kinilaw na isda. Ayan, kinilaw na isda ang katapat niyan. Paksiw tsaka yung kinilaw. Ayan po yung ginawa kong ulam namin ngayong tanghali. Paksiw tsaka yung kinilaw.